May shortcut pala doon. Grabe, ang ganda ng daan. Pero malapit lang, 20 kilometers lang from Lemery to here in Twin Lakes. Basta diretso lang tayo ng pag-travel, ano? So do sa mga mahilig mag road trip, lalo na sa mga riders, ano? Yung mga kababayan natin or mga kaibigan or mga ka-vlogger natin, ng mga riders. So ito, pwede nyo daanan to. So guys, ang ganda ng view ng Taal Lake. Ayan o, narin yung Bulkan Taal. So ito pala yung Canyon Woods. Ayan, ang ganda oh, parang palasyo. Guys, nagtanong dito tayo kay ate, hindi pa pala ito yung Canyon Woods. Ito pala Fantasy World sa part ng Lemery. Saan pati yung Canyon Woods?
Sa may papuntang Laurel po.
So, hello guys, how are you out there? Isang magandang magandang hapon sa inyong lahat. Ang oras ay alas 2:28 ng hapon. Yan. Tayo ay galing sa Bauan at bumili tayo ng pyesa. Doon na rin tayo nagpagawa. Nasira kasi ang fan belt nito. Matindi pala yung alternator belt, ano? Dala pala niyan yung power steering, yung water pump, at the same time yung aircon. So pati si battery nawawala. So buti na lang naubusan ako ng battery. Nasa tapat na halos ako ng talyer. Tapos yung part ng bilihan ng materyales doon, pyesa nitong ating kotse, malapit lang din, 60 pesos lang din ang pamasahe balikan. So buti na ayos ko naman. So ngayon papunta tayo ng Alfonso guys. Since absent na lang din ako ngayon, naasikasuhin ko kasi yung lupa namin. Puntahan ko yung pinsan pala ng ninong ko sa kasal yon, sa Sir Efren na Ilaw. Sa Alfonso pala yung opisina. Tapos at the same time kilala pala niya yan yung isa sa customer ko sa Alfonso. So balik rin ko yung video. Galing tayo ng Manghinao proper. Dito na tayo dadaan sa Calaca, papuntang Tagaytay sa Twin Lakes. May shortcut dito guys. Balik rin ko yung video ha. So itong part to, Calatagan, Nasugbu, Manila, Tagaytay City. May araw ng Tagaytay City. So hanapin ko lang dito yung kung saan tayo kakanan dito. First time ko rin dadaan dito. Kasi nakita ko kanina pagkagaling ko ng pagbaba ko dito sa may Lemery, nakita ko may Twin Lakes. So galing ako nga ng Bauan. Pagbaba ko dito sa Lemery, paulit-ulit na tayo. <laughs> So antabayanan nyo lang, hanapin natin yung papasok pa kanan dito sa Pakalaka at ang labas natin daw doon sa may Twin Lakes eh. Malamang doon sa may boundary din doon ng part ng Tagaytay. Tagaytay boundary ng Nasugbu. So ito nakalagay, makikita nyo, Calaca, pag diniretso Calaca, Tagaytay, kanan tayo yung arrow. So hindi pala Calaca, patagaytay ito.
So kasi dito pa Calaca, Nasugbu, Balayan yan eh. Pero dito tayo sa kabila na to. Kaya first time kong dumaan dito guys. Sa isang pupuntahan naman natin is Tagaytay. Then punta ko ng Alfonso ngayon. Yan o, Manila Tagaytay. So itong lugar na pinasukan ko, na hindi ko kabisado kung sakop na ba ito ng Calaca or Lemery pa. So ayan, subaybayan niyo ako sa aking paglalakbay. Ano, tingnan natin kung gaano katagal. So ang kilometrahe natin 200, 113. Tingnan natin kung ilang kilometro pagsapit natin doon sa mismong Twin Lakes. Tingnan natin kung makakailang kilometro tayo simula dito. Welcome to Barangay, ano ba yun? Yung signboard do sa pinaka-welcome signage ay welcome signage ba tawag doon? Yan, yung welcome na arrow na yan. Arco. Pinasukan natin kanina. Natatanggal kasi yung mga lettering. Sa katunayang maliliit lang yung budget na ginagamit nila. <laughs> So, ayan o, napakaluwag pala naman ang daan dito. Wala siguro masyadong dumadaan. Ngayon ay Monday. Office day ko sana guys. So, wala, absent na. Kasi, yun nga, naputulan tayo. So, hindi natin puputulin guys yung video para makita nyo rin. So, kanina, 113, ngayon 115 na. So, nakadalawang kilometro na tayo guys. Ibilangin natin kung ilang kilometro simula doon sa Lemery hanggang dyan sa Twin Lakes or doon sa Tagaytay na labas natin ito sa may Batulao. Yeah, yung may mga nakalagay doon na welcome to Nasugbu pagkagaling kayo ng Tagaytay. Nangangawit na yung aking kanang kamay sa pagbibideo guys. <laughs> Yan ang mahirap, wala tayong holder ng cellphone dito sa aking car. Kaliwain naman natin, kaliwain. So ito lang kagandahan, automatic. Pwede nyong gamitin kaliwa't kanan yung inyong kamay sa pagbibideo. Pag ngalay na si kaliwa, kanan naman. Pag ngalay na si kanan, kaliwa naman. Kasi ito naman, apak-apak lang kayo ng pedal sa accelerator. Yung nagbibigay ng gasolina. Kasi naka-drive naman to. So automatic naman siya. So kahit siya paahon, lumusong, hindi nyo na kailangan galawin ng shifting lever kasi pag naka-drive, automatic na yun. Siya na yung maghahanap no ng akma na gate, tawag doon na gear. Kung sa manual pa, may first gear, second gear, third gear, fourth gear, fifth gear. Naalala ko tuloy ng vocational automotive.
Ang basa ko sa gear ay gear. Sabi ko first gear. Ito second gear. Ito third gear. Sabi ng aking instructor, tama-tama, balik ka sa high school. Fourth gear. <laughs> Third gear. <laughs> Yung pala gear, gear pala ang basa doon. Ako mahina talaga ako sa pagdating sa English. Kaya kong basahin pero yung pronunciation or yung pagkakabigkas doon sa salita, eh minsan sumasablay tayo. Tagalog na Tagalog ang ating nalalaman lang. So yan, at naka 117 na. So pumasok tayo kanina ay 113. So 4 kilometers na ang ating nalalakbay. Makikita nyo, maganda rin naman yung dinadaanan dito. Yan, oh, may mga giba. <laughs> So tricycle lang sinusundan natin. Ito school. No, school to. Aha, school elementary. Wala nakalagay kung ano nakakasakop na bayan, guys. Okay, okay. Diretso lang tayo, diretso lang. Natatanaw natin yung part na medyo mataas. Yan, yan oh. Ang lugar yan. Yata yung Batulao. Ibig sabihin malayo. Malayo pa pala. Kasi yan yung Batulao, oh. Yung Batulao, pakikita ko sa iyo. Focus muna tayo sa daan, guys, kasi marami tayong kasalubong. Kung saan part na to. Basta diretso lang tayo ng pag-travel, ano. So do sa mga mahilig mag road trip, lalo na sa mga riders, ano, yung mga kababayan natin or mga kaibigan or mga ka-vlogger natin ng mga riders. So ito, pwede nyo daanan to. Pag galing kayo ng Lemery or Calaca or Cuenca, papunta kayong Tagaytay, pwede rin pala dito. Pwede na kayong hindi dumaan ng Balayan at saka part ng Nasugbu o kaya Tuwi. Dito, masarap dito dumaan kasi nga medyo zigzag road na banayad, at the same time ay walang masyadong dumaraan. Ganda ng mga nyugan doon, no? Sa part na yan. Aha. Ganda guys, ang ganda. So tamang gala lang tayo. Ayan, no? Dinala tayo ng tadhana dito. Hindi naman natin na gusto na hindi makapasok, pero ngayon kasi ay 239 na ng hapon. Bago tayo natapos ng mekaniko eh talagang hapon na rin. 1:30 na yata kanina natapos.
Kasi nga, syempre kanina umaga, hindi alahado yung mga pyesa. Balik-balik tayo sa auto supply. Kasi 2018 model to eh. So tamang kwento lang tayo guys. So baliktarin ko lang muna ulit ang video, no? Dahil yan naman dinadaanan natin, mapuno pa. Hindi nga guys, at tayo ay tuloy-tuloy lang sa paglalakbay. Ano? Binaliktad muna natin yung video kasi pamanawa kayo sa mga nakikita nyo, puro puno lang. Wala pa siyang makita na aerial view or tinatawag na medyo overlooking. So, sinabi ko galing ako Lemery, papunta ako ng Alfonso. So may shortcut pala dito. So medyo malamig, kulimlim ngayong araw, kulimlim. Hindi tayo nakapasok guys. So yung mga hindi natin naipasok na araw, ta-travel tayo. Vlog na lang natin ng konti para may pang-upload tayo, pang-update sa ating YouTube channel. So baliktarin ko na ulit guys ha. Baliktarin ko na ulit para makita natin yung dinadaanan. So naka 120 na, 7 kilometers na natatakbo natin mga kaibigan ko, mga kapintig ng puso, mga ka-heartbeat friends. Ganun pa rin so far, maganda yung daan. Ganda sana umulan kasi kita nyo sa taas kulimlim. Eh masarap maglakbay or mag-vlog kapag umuulan kasi magandang tingnan yung screen. Talagang wet na wet. <laughs> So ano tong lugar na kaya to? Walang makita tayong welcome to Barangay Ganari, ganoon. Ayan oh, may mga nakalagay na Lomi. So ito may hardware din pala dito guys oh. Hindi ko nga napapasok tong lugar na to ngayon lang, first time. Ayan, okay. Ito makikita natin may school yata. Ano to? Payapa Ibaba Elementary School. So dito sa part na to para nakikita na natin yung bundok ng Batulao. Ah, malapit lang din pala. Malapit lang. Kasi natanaw na natin yung bundok ng Batulao. Tapos mamaya parang madadaanan na natin yung Canyon Woods. Malapit lang pala yun dito, yung shortcut guys. Akala ko masyadong malayo. So nakaka 11 kilometers pa lang tayo eh. So sa tingin ko malapit na tayo sa Tagaytay. Tama lang pala yung pagkaka-shortcut ko kasi kanina kung Lemery, tapos babaybayin ko pa yung Tue, Balayan, tapos sa Nasugbu, yun, tapos aakyat pa ako ng Pa-Alfonso. So malayo. So dito, yan o, ang bilis natin. Nasa ibabaw na kagad tayo. Ang ganda ng langit, kulimlim, malamig. Nagbabadya na yung June. Kasi ngayon ay may nabandit ngayon. Parang 26 na ngayon eh. So nagbabadya na yung nalalapit nating rainy season.
Grabe, sarap. Oh, parang ito na yung Canyon Woods, oh. Ah, ito na nga guys. Lapit lang nga pala. Oh, yun. Check natin ng konti ha. Check natin ng konti. So video-video tayo sa labas. So guys, ang ganda ng view ng Taal Lake. Ayan oh, narin yung Bulkan Taal. So ito pala yung Canyon Woods. Ayan, ang ganda oh, parang palasyo. So malapit lang pala dito yon kapag dito dumaan may Fantasy Resort. May Fantasy Resort nakasulat doon oh. So ang ganda no. So may mga nag-stop over din dito yung mga foreigner, yung may mga kainan din dito guys. Bulaluhan at lutong ulam. Sa Sinas Cafe meron din dito. Ayan oh. Lomi House meron din. Guys, nagtanong dito tayo kay ate, hindi pa pala ito yung Canyon Woods. Ito pala Fantasy World sa part ng Lemery. Saan pati yung Canyon Woods?
Sa may papuntang Laurel po.
Ah, sa papuntang Laurel pa pala sa pataas.
Opo, opo. Dito po, sa may Tabayo.
Ah.
Makikita niyo naman po doon ang signboard na Canyon Woods.
Fantasy World, saan ang entrance niya?
Doon po.
Ah, may entrance din doon.
Sa may likod po ng building po. Pero sarado po siya.
Ah, sarado. Anong araw bukas niya, ma'am?
Opo. Wala po. Wala pa po siya ng pandemic nagsarado.
Ah, okay. Hindi pa pa. Pero paganda, ma'am, ano?
Opo.
Maganda, guys. Ito pala Fantasy Worlds. Hindi pa pala ito yung Canyon Woods.
Medyo layo.
So, hindi pa siya pwedeng pasukin.
Opo, sarado.
So, ano paninda niyo, te?
Mga ano po.
Ayan, oh.
Yan, sige, vlog niyo, sir.
Since nagtanong si ate, ano pangalan mo, te? Shout out.
Peli po.
Si Ate Peli.
<laughs> Opo.
Magkano ang isa niyan?
35 po, tatlo 100. Pwedeng assorted.
100.
Opo.
Assorted. Ito, anong tawag dito, te?
Bandi, panutsa.
Panutsa. Tapos to, ano to?
Pastillas. Gatas po, loaded.
Yes, tapos ano itong isa?
Ah, makapuno po. Ito po yung bestseller namin.
So guys, papakyawin ko to, pero 100 lang muna. <laughs> Papakyawin ko tong tatlo.
Okay lang yan, sir.
So yan, thank you te, ha?
<laughs> Salamat po, sir.
Thank you. Bayaran ko lang si ate. Tapos ang Canyon Woods pala malayo pa. So guys, going na tayo, going ano? Dumaan tayo sa Fantasy World pala yun, Fantasy World. <laughs> Ala ko malapit na tayo sa Twin Lakes. 125, 12 kilometers na nakalipas. So akyat pa tayo ngayon, akyat. Punta tayo sa may sinasabi kong Canyon Woods. Yung Canyon Woods, kabisado ko yung pagpasok doon. Kung doon dadaan sa may part ng Batulao, galing Tagaytay. Pero pag dito, yan tingnan nyo, akala ko yan na talaga. So bukod pa pala yung Fantasy World ng Pilipinas. Ayan, ayan, dito sa Lemery. Kaso close pala siya, close after ng pandemic. Hanggang ngayon di pa nabubuksan. Sa tamang lakbay lang, tamang lakbay. Nakapamakyaw tayo doon ng mga pasalubong. Tama, bibigay ko kay Mrs. Napamakyaw tayo sa halagang 100 pesos guys. So yung service ni ate, nag-take siya ng picture sa atin. So dito may mga pamilihan pala dito. Yeah, so yun yung part ng bundok ng Batulao. Yung kita nyo guys, yun. Yun, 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 oh. Yun, oh. <laughs> Sarap, sarap mag-travel. Parang gusto ko na ulit magmotor guys.
Kaya lang, wala na tayong motor ngayon eh. So kung magkakamotor man ako, tulad na nasa vlog ko, ilagay natin yung link dyan sa description nito. Sa vlog ko kasi na yan, nandyan yung mga motor na magaganda. Iba't ibang modelo, affordable. May Kymco, may SIM, tapos merong Euro Motors, may Motorstar din. Mga ano na yan, mga 150cc, 175cc. Yan, magandang, magandang klase na. Para na siyang mga Honda. Meron ding adventure bike. Yung kay Falcon 180i. Yan o. Akyat-akyat lang tayo dito. Oras natin ay 3:01. So meet up namin ni Sir Efren Ilaw ay sabi niya alas 3 or alas 4 daw. So hindi na tayo nakapasok talaga ngayong araw. Ayun o, yun yung Bulkan Taal doon. Ay, hindi na natin kita pala sa part. Ayan o, paakyat na tayo dito, paakyat tayo. Medyo may matarik pala. Welcome to, ano to? Maligayang Pagdating. Welcome to Maligayang Pagdating. Aba, may lugar palang Maligayang Pagdating, guys. Yun, kita yung Taal. Ang ganda, guys. Yay! Excited, excited na makarating sa pupuntahan. So ito siguro bumigaya, kita niyo naman, oh. Parang may bumagsak dyan sa part na yan. Yan, oh. Aha, malikot yung ating video cam. <laughs> Kung saan saan anggulo. Yun, ang ganda ng Taal, guys. So habol-habol lang kayo sa trip ko. Biyahe ni bro. <laughs> Ang sarap, sana kasama ko yung aking family. Kaya lang ang problema sa pamilya ko is si Kaheartbeat Irene. Gusto ko sana siyang laging kasama sa mga vlog sa travel. Ang problema sa kanya, mayroon siyang migraine. Or kapag siya natagalan ng biyahe, lalo't kulong, nasa loob siya ng kotse, nahihilo siya, nagsusuka kaagad siya. Talagang, tapos pagkakatapos na makagaling kami sa biyahe, groggy. Yung lambot na lambot siya, yung parang nakakaawa. Yung parang puyat na puyat, parang luwak yung mata. So yun, tanaw na natin ang Tagaytay, guys. Yun, oh. Yan na pala yun. So Lemery pa pala yung ating pinasok na part pa pala ng Lemery yung nakita natin na Fantasy World. Yung Fantasy World nakikita ko na rin yan minsan sa parang sa YouTube yata yun. Kaya lang hindi ko rin natandaan. So akala ko yung Fantasy World eh, yan na rin yung Canyon Woods. Kasi yung Canyon Woods parang may ganun din eh. Parang may palasyo style. Parang magandang, parang bang Enchanted Kingdom ang design ng pinakapalas. Ayun, ang ganda dito. Ang dami mga puno. Ang lamig na biyahe. Ang oras ay 3:03. Kasabay pa ng kulimlim na panahon, eh malamig na dito talaga sa part ng Tagaytay. So at least nakasama ko kayo sa biyahe ko. Pumasok tayo doon kanina sa may Lemery. From halos karaan lang natin sa may Centro Mall. Tapos umakyat tayo dito kasi nakita natin going to Twin Lakes sa Tagaytay. So may shortcut pala dito. Nakututusin, ayan, nakailang kilometro na ba tayo? Kanina 113, ngayon ay 129. So 16 kilometers na tayo, guys. So malapit din, di ba? Malapit lang din, hindi naman siya ganun kalayo. So ito yung sinasabi ko sa inyo, kabisado ko na kasi mula dyan, doon, ayan, may motor na yan, kita niyo yung motor, guys. Yan, mula sa motor na yan, pag galing kayo doon sa motor na yan, may pakaliwa, papasok na yan ng Laurel eh. Tapos puntang Talisay, Tanauan, pasok na yan ng Santo Tomas, Calamba, yun. Yan ako dumadaan minsan yan sa part na yan. Ituturo ko sa inyo. Ayan, dito, papasok dyan guys, sa kakanan dapat ako dito. Papuntang Talisay yan. So dito ako nanggagaling, from dyan sa Batulao. So ito, kabisado ko na to. At madadaanan natin dito yung Canyon Woods na sinasabi ko. Kung tutusin yung pababa doon, papasok na rin yun ng Canyon Woods. Pakikita ko sa inyo yung entrada dito sa malapit na part.
So at least ika nga updated or yung video natin, tuloy-tuloy siya. Tapos at the same time, nalaman natin kung ilang kilometro. Ayun, from Lemery hanggang sa Fantasy World ng Lemery na hanggang ngayon ay hindi pa pala open. So nasa description guys, yung Fantasy World. Sa description ilagay ko doon yung history niya, kailan siya nagsimula, kailan siya na, bakit siya nagsarado. At the same time ay may posibilidad pa ba itong mag-open? Kasi maganda eh. Makikita nyo sa picture. Yun, ito yung Canyon Woods. Yun, talo. Oh, Canyon Woods guys, Canyon Woods. Canyon Woods. Yun, kita na kita. So ito yung sinasabi ko sa inyo, Canyon Woods. So meron pa palang Fantasy World. Okay, malapit na tayo sa ating patutunguhan. Ayan, ang ganda pa rin ng part dito. Ang sarap magmotor talaga dito kung nakamotor guys. So pero so far, wala tayong nakakita nakamotor, di ba? Or even naka big bike. Sa bagay, Lunes ngayon. Pero kung Sunday siguro, marami dyan na mga riders. Oh, kita nyo naman ang view. Oh, ha? Ganda oh. Pwede kayo mag-stop over dyan, picture picture. Video video kayo dyan, mga pang reels nyo. So dito, ingat lang kayo sa pagkurba-kurba nyo kasi meron din dyan mabibilis na pababa naman. Oh, ha? Dinig nyo ba? Medyo maharurot yung ating sasakyan. Pero 60 kilometers lang naman per hour. Okay, malapit na tayo sa katotohanan. Ang video natin hanggang dito lang natin to i-play hanggang dito sa may Welcome to Nasugbu. Kasi ako pa Alfonso pa ako eh. Pakanan ako pagdating doon sa boundary. Meron lang akong tatrabahuin na personal para to sa aming kalupaan. Kakausapin ko dito ay geodetic. So ang kakausapin ko dito sa Alfonso ay geodetic engineer. Siyang mag-aasikaso ng mga hangganan or boundaries ng ating lupa na tinitirikan. Yan. Yan oh. Ayun oh. Malapit na, malapit na tayo guys. So, kaya hindi ko pinapatay pang video para malaman natin kung ilan talagang kilometro. Entrada natin doon sa Lemery hanggang dito sa mismong boundary. Ayan. Oh, ha? Ito yung kabila part. Medyo nasa mataas na bahagi tayo. Magkabilang side ng kalsada na to ay hills. Ayan. Head over heels. Head over heels. Don't lose control. Baka mahulog ka sa pool. <laughs> Multipurpose building. Alright, travel, travel lang. Travel ni bro. Welcome aboard. Medyo marami din tayo sinusundan. To Laurel. Barangay Dayap Itaas, Laurel, Batangas. So ito palang side na to, ay part pa yun ng Laurel, ano? So, Twin Lakes na yung kabila, guys. Twin Lakes yun, doon. Yun, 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 yun. Oh, ha? Malapit na. Malapit na tayo sa katotohanan. Konting pilat na lang ng manibela. Konting daldal na lang ng ating vloggerist. Vloggerist na wala nang ginawa kundi magdadaldal. Wala na mga kasaysayan ang pinagsasabi at ikinukwento. <laughs> Kalaka. So itong Kalaka, itong side na to Kalaka pala. Tapos itong kabila Laurel. Ang boundary pala nila eh pinakahangganan itong Great Wall na to.
Great Wall of Chinese Hardware. <laughs> Ito hardware to, oh. Samson Hardware. Customer ko yan guys. Isa yan sa sinusuplayan namin. Ayan, may connection yan sa aking boss. Medyo kilala yan ni boss kaya matagal na rin namin yung customer. So, Batulao na to guys. Batulao na to. Aha. 132. Kanina ay 113 nung pumasok tayo sa Lemery. Kailangan mag 133 to para eksakto. 20 kilometers. Approximately pala 20 kilometers from Lemery going here in Batulao boundary. Yan, pag kumanan ako dito, pa Alfonso to Tagaytay na ako dito. Siyempre, Panasugbo na ako guys. Ito, mamaya babalik na ako dyan, Panasugbo. Pagkatapos ko sa Alfonso. Yan, makikita nyo. Welcome to Nasugbu na kasi yung part na yan eh. So ito, papunta ng Alfonso guys. So sana ay nagustuhan nyo yung video. Ayan oh, welcome to Nasugbu. Kita nyo, kita nyo, kita nyo, kita nyo. Yun oh, yun oh. So yun oh, Motor Star. So ayan, nakakompleto na tayo ng halos 133 from 113. So thank you all guys. Salamat mga kaibigan sa pagsuporta o sa pagsubaybay sa aking video. Ayan, narito na tayo ngayon sa ibabaw ng Tagaytay area. May shortcut pala doon. Grabe ang ganda ng daan. Pero malapit lang, 20 kilometers lang from Lemery to here in Twin Lakes. So love you all. Huwag niyo kalimutang mag-like, mag-share at mag-follow sa ating video. Biyahe ni Bro, Kaheartbeat. Mama, I love you. Shout out to my family. Yan. My loving wife, my loving son, and my loving daughter. Especially Hardy, love you. Sana kasama na rin kita sa aking biyahe. <laughs>